Bird na tayo, nakita ko na si Itim. Ayan. Ayan. Si Itim. Diretso baba oh. Good evening mga kaburukutu. Ngayon nga ay Saturday night. So loading time nga ulit mga kaburukutu, no? Para sa North Derby Race. So ngayon ang ating 5th training day. So ano na yan, Mindanao Avenue. I don't know kung Rizal pa yon. Alam ko Rizal pa yon or Bulacan na or Quezon City. Pero I think Rizal kasi yung last is Taytay. Pero hindi tayo namatay lang sa Antipolo, hindi nag-toss nun. Pero ngayon, Mindanao Avenue ang bitaw nila bukas. So meron pa tayong 7 birds na itotos. So ito ngayon, no, si Mr. Gray. Si Mr. Gray. Ito, si Black, asawa ni Mr. Gray. Si Mokang. Si Mokang ba to? Ay, hindi. Si Putipak. Si Mokang. Tapos ito si Grizzle. Tapos, ito, si White Light. Tapos si isang White Light naman nandoon sa ano, nandoon sa Breeder's Cage. So 7 pa sila mga kaburukutu. So as usual, gawin ko lang, pababauna ko lang sila. Then lulod ko na sila doon sa motor. Then diretso tayo ng loading station. Okay mga bro, samahan niyo lang ako sa isa 5th day training ng ating mga kalapate para sa North Derby Race. So mga bro, i-ready ko lang sila. Ayan, si Mr. Gray. Isa sa mabilis umuwi ito mga kabro si Mr. Gray. So yan, naabangan natin kung ano ba mangyayari sa kanya sa dulo. Bye-bye!
1 minute, 37 seconds later.
So yan mga kaburukutu, ito na nga yung 7 warriors natin na itotos natin sa Mindanao Avenue. So okay na sila, pag vitamins ko na sila. Binigyan ko na sila ng oregano. Lalo na kasi maulan ngayon, baka may mga sakit yung mga kasabay nila sa truck, sa crates. So yan mga kaburukutu, lagyan ko sila sa motor, then proceed na tayo sa loading station. Siya nga pala, antay na si other Idol Vincent. Sabay daw kayo magkakarga today. So, pero i-ready ko na sila para pag dumating siya, alis na lang kami. Yan lang mga kaburukutu. Samahan niyo ako. Bye-bye! So yan mga kaburukutu, nakaready na ngayon mga warriors natin. Yan sila. 7 warriors. So inaantay ko lang si Brother Vince.
Si paring Vince para makapagkarga na tayo din sa loading station. So once na dumating siya, alis na kami, then punta na kami sa loading station. Yan, 7 Warriors, abangan ko sila bukas mga kabruto. Siguro agahan kong umuwi kasi last time pag uwi ko may dalawa lang, pagpunta ko ito may dalawa lang nakauwi. So bukas sa agahan ko siguro. Since malapit pa naman ang Mindanao Avenue. So yun mga kabruto, samahan niyo ako. Tara.
Eventually.
Yan sila.
Kasi po apat na makasali.
Wala umuwi sa kalapati ko eh.
Kasi
Hindi umuwi. Ginulat mo naman kasi galing sa breeder.
Mabilis dalawang anak nun, dalawang checker.
Iabang niya na naman yun sa malayo.
The next day.
Yon, good morning mga kaburukutu. Today is Sunday nga, no? So, July 14, 2024. So, ngayon is inaabangan natin yung mga kalapati natin na tinos sa Mindanao Avenue. So, I think Quezon City yun, no? Ito yung ika-15 ng training nila for North Derby Race. So, wala pang update kung anong oras ni-release, pero time check, it's 6:44 na. So, normally mga 6:20 ang mga binibitawan eh. So, inagahan natin kasi nga last na training, dumating ako mga 7 na. Meron ng dalawang ibon. So, hindi ko na-monitor yung oras kasi kailangan ko i-monitor. Kasi nga, may sinalihan tayong Survivor. Survivor series na, ano, na race. Pipili ako sino yung mabibilis sa isasali natin. At saka yung mga mabilis umuwi. So, yung mga kaburukutu, update ko kayo. So, siguro labas ko lang muna yung mga pang natin. SDR 2025. Hindi pa naman sila nakain. Maya-maya pa. Para lang ma-check natin yung development nila. No? Yan mga kabruto, samahan niyo ako sa pag-aabang. Mga kabruto, time check 7:15. May mga dumadaan galing dito. Yan, dyan sila manggagaling. Ayun, meron doon. Pero wala pa yung mga ibon natin. Na-release sila 6:30 a.m. So, abangan natin sila, Kaburuto. Yan, nilabas ko nga pala yung mga SDR Warriors natin, yung anim. Ayun sila. Ayun, may kasama silang pusa. Ayan, sana huwag sila mabugaw ng pusa. Kasi mga abang-abang tayo, mapalapit yung pusa sa mga kalapati natin. Yari. Pero mabait naman yata yung pusa na yan. Hindi namin pusa yan. Baka mabugaw sila. So mga bro, update ko kayo. Bye-bye.
11 minutes later.
Bro, time check 7:21. Meron ako nakitang umiikot. Sa ganitong oras, mga 800 na lang ang speed. Pero wala pa tayong ibon. May mga nakita lang akong, kala ko horse alarm pala dito dumaan. Wala pa rin.
Dapat nauuwian na sila. 800 na lang speed eh. So yung mga kaburukutu, wala pa rin sila. Ayan, so abang-abang pa tayo mga kaburukutu habang tayo ay nagkakape. Kaya mga kaburukutu, kape-kape tayo habang nag-aabang. Ayan, balitaan ko kayo mga kaburukutu. Dito lang tayo, mag-aabang lang tayo. Bye-bye.
Meanwhile,
Dami oh. Ayun. Ayun, dami oh, mga kaburukutu. Sana andyan ang ibon natin. Ayan, mga galing north yan. Dami oh. Sabay-sabay sila nag-uwian. Diyan.
A few inches later.
Bird na tayo mga kaburukutu. Time check 7:44. Natin kung sino yun. Yun, si Grimmy. Si Grisel. Ayan, si Grisel mga kaburukutu, first bird natin. 7:44 siya dumating. <laughs> Saan ba yung camera yun? Ayan siya. Lumipad pa siya dun sa taas. Tawagin natin. Si Grisel, kapatid nila 10-10-10. So yan, mga kaburukutu, kapatid siya nila 10-10-10 at 75. Ayaw niya pang pumasok mga kaburukutu. Silipin pa. Lapit lang yun, nagpahinga pa yun. Ayun. So yan mga kaburukutu, first bird natin, check natin siya mamaya sa loob ng loft pagpasok niya. Abangan pa natin yung anim. Tara!
1 hour later.
And bird na tayo. Si Danda nga yan, blue bar. Si Danda, ayan na si Danda mga kaburukutu. Siya yung second bird natin. Diretso siya dyan sa
Nakaladkad galing ng south eh. Galing na sa south.
pagod eh. Pumasok na siya.
Ay, baka umikot pa.
Baka napasama sa mga umuwi kanina, no?
So galing eh, oh.
Yung second bird natin, dumating siya 8:57 na.
One long angry line later.
Bird na tayo, nakita ko na si Itim.
Ayan, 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 sa kanan.
Ayan. Ayan. Si Itim. Diretso baba, oh. Diretso baba siya, oh.
Walang hingal ah. Hindi ba hininga?
Nagpahinga yan.
Ah, nahingal din.
Nagpahinga. <laughs> Nagpahinga ng mahaba. <laughs> Si Itim. Hen yan.
Ang ilan na yan?
Pangatlo. Ayan, third bird natin si Itim. Pasok na yan.
So, meron na tayong inaantay na apat. Apat na lang inaantay natin. Yun nga mga kaburukutu, time check, 9:14 na. So far, meron pa lang tayong tatlong nauwi. Si Itim, si Grisel at si Mokang. Si Mokang to. Wala pa yung apat. So, aantayin pa natin. Nandun, alis na pala ako sa loob. Papaantay ko na lang sila kay ate, mga kaburukutu. So, yan mga kaburukutu, babalitaan ko pa rin kayo kung ano yung mangyayari. So far, 3 out of 7 na tayo. So, yan. Update ko pa rin kayo mga kaburukutu. Bye-bye. Si Mokang.
The next day.
Magandang gabi mga kaburukutu. Update nga tayo sa Mindanao toss natin. So, ayan, umuwi siya. Si White Light. So, 7 out of 7 tayo doon. So, check pa natin yung ibang umuwi. Nasa loob sila. Tara. Nga mga kaburukutu, pangalawa sa umuwi. Yan, si Gray. Yan. Tapos, ito, saan na ba? Si Mokang, si Itim, si Grisel, nasaan na yung siya? Si Grisel. Nasaan si Grisel? Siya ba? Hindi yan. Ito, si Putipak. Si Grisel. Ayun, si Grisel. So, yan mga bro, 7 out of 7 nga tayo sa ano natin, sa toss natin, sa Mindanao Avenue. So, samahan niyo ako sa next na loading mga kabro. Salamat sa pagsama. Bye-bye!